Lahat po ng requirements ng D T I, ng B I R. Tapos siguro kailangan din po nating uh, tulungan ang uh, siguro funding na rin para sa D T I enforcement, para sa B I R enforcement dahil napakaganda na rin po ginagawa nila. I think lang uh, it's just a matter of putting more people, um, giving more budget to enforcement activities kasi ang ganda po ng effect eh. Doing ano, meron pong last week, meron pong na na raid ang B I R na napakalaking shipment ng uh, illicit products na vape. Ang ganda po ng effect niya kasi na for for some time matatago po yung mag, natatakot yung mga illegal, no? Yung mga nagpaparating niyan. Pero kung kung titigil ang B I R doon, eh mawawala po yung gains. So we want to push B I R and D T I to make it a regular thing. Talagang araw-araw. Nakikita naman natin na may mga post ng B I R. Araw-araw ang ikot yan. Sana tuloy-tuloy po at tulungan pa sila siguro budget, mga tao, mga tauhan nila para makapag-ikot pa sila uh, more, probably sa mga probinsya na. Dahil dito naman sa Metro Manila, parang nako-cover naman nila. Yung mga sa probinsya, medyo matatapang po yung mga ano, no? Yung mga vape shops doon dahil baka hindi sila nabibisita. Kami po dito sa Metro, I, I'm a retailer. Si Mister Glenn C. po kanina nagsalita about uh, importers. Uh, so nasabi niya po ang mga sentiments ng importers. I will talk about yung ano naman, yung sa mga retailers, which I'm also a part of. Kami po, sa mga retailer na mga compliant, talagang hindi po kami bibili sa illicit. Hindi po kami gagaya doon sa mga sinasabing seventy percent, thirty percent or eighty percent, twenty percent na magdi-display po ng ano no ng uh, twenty percent compliant pero nasa ilalim ng mga ng mga stante yung mga eighty percent na illegal. Marami po kaming ganyan. Hindi po buong industry ang ganyan. Kami po one hundred percent compliant. Sa aming association, tinatanggal po namin ang mga nahuhuli namin ganyan. Kaya nga po medyo nababawasan ang membership namin dahil nga sobra kaming sumusunod. Pero nga, eh, yun po ang kailangan eh. Pero pag narinig naman namin na itataas pa lalo ang, ang taxes, ang excise tax, masyado na humalayo yung ano, yung, yung pricing ng illicit, lalo kaming mamamatay. Uh, pardon the word, mamamatay po ang industriya namin. Wala rin pong maibibigay na tax dahil po ganyan po, pag tinaasan mo, lalong la, magmumura ang illicit, mamahal naman ang, ang compliant, mahirap din. Pati nga po na pag-usapan yung flavor, yung sinasabing uh, two flavors lang maiiwan o, o isang flavor na lang.
Eh, hindi po namin mapipigilan ng illicit dahil nagtitimpla sa bahay yan eh. So, bibili lang sa parang bakery supplies. Strawberry, hahaluan lang nila yung liquid nila ng strawberry, di okay na sila. Eh, pero kami mga compliant, yung mga gustong uh, sumunod ng tama, eh, tobacco at menthol lang kami. So we have to balance siguro the approach, uh, Your Honor. No? Sa, sana mapag-aralan mabuti dahil uh, yung primary goal natin dito, mabigyan din ng, ng koleksyon ng gobyerno. Matulungan kaming mga naghahanap ng, ng alternatibo sa sigarilyo. Kasi po, feeling namin, parang yung health uh, advocates kanina, naririnig ko lahat yan. Puro mga bata po yung pinag-uusapan. Pero paano naman po kaming mga mga may edad na nagre-rely dito sa product na to? Dahil gusto namin ng less harmful alternative. Ako po ay isang ano, no, I'm a living proof na nag-i-improve ang health ko. Dahil po ninigarilyo ako na matagal noon, mula high school hanggang uh, hanggang two thousand nine. Nakaki ang doktor ko nakakita ng spot sa lungs ko. two thousand nine yon. Sinabi sa akin, "Joey, wag ka nang maninigarilyo dahil magiging emphysema yan, lalaki yan." Eh tama-tama naman po na discover ko yung ano, yung vape. Mula noon, nagpapacheck ako, hindi na ho siya lumaki. Ba, uh, bagkus eh, hindi na nakikita sa mga imaging na mga M R I, ganyan. So, ako po, sa akin, naniniwala ako sa sa ano, sa sa tobacco harm reduction. Yang ano yan.
Mister Dulay, you're, you're the president of the Philippine E-Cigarette Industry Association.
Yes, Your Honor.
So, uh, do you agree uh, that yung sinabi kanina ni Mister Principe and ni Mister Dina, almost seventy percent, uh, ting- tingnan ko lang notes ko ah. Uh, eighty percent illegal products ang vape and then seventy percent illegal entities?
Uh, wala kaming uh, talagang data, no?
Uh, ano lang ah, ah, uh, wala, walang data, it's just um
Pero informal data, kahit sa mga I, I, I would agree to the eighty percent uh, illicit uh, products in the market.
yeah, parang estimates lang, estimates. And yung mga retail, yung mga nagbebenta, seventy percent are also illegal, meaning they're not registered, uh, they're not uh, registered with the D T I, they're not registered with the D T, B- B I R.
Uh,
Is that like correct? Is that more or less lang, ah, estimates?
some are uh, not registered, some are registered. Yung nabanggit kanina na nag, nagdi-display lang ng uh, compliant products sa sa harap pero nasa likod yung mga o nasa ilalim yung mga illicit products. Pero most of the the products that they sell, this illicit uh, uh, illicit uh, sellers is, I think, uh, I would agree that would be around eighty percent Illicit, yeah.
eighty percent. Eh, so in the, kung one hundred percent ang vape retailers, almost eighty percent are what we call um, uh, not, not non-compliant or uh, unscrupulous kasi pakitang tao lang yung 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 legal na products pero sa likod mas marami illegal.
Let's call it hybrid, uh, Your Honor. Yes. Uh, do- nangyayari po yan kasi na, na, pinapakita naman ng B I R pag sila po eh nag nagre-raid sa ganun nga sa harap mga compliant, tapos ang nare-raid nila hindi compliant, lumalabas parang mga
So mga ganun, mga unscrupulous sellers, mga eighty percent of the total.
ah kasi yes, um uh, it follows na if you have eighty percent illicit products, uh, the vape sellers also will be able to find those products na mabebenta nila.
So in other words, if we raise the uh, excise tax to sixty-six point five per milliliter, yung mga nag, hindi nagbabayad o patago, hindi magbabayad pa rin yun. Yung mga nagbabayad, yun lang ang magbabayad.
Lalo na po,
So in other words, eighty percent. If you're saying on estimate lang naman to, ah, I'm, I don't have any data. eighty percent hindi sila magbabayad pa rin.
ganun pa rin yun, uh, Your Honor. Hindi pa rin sila magbabayad. Bagkus eh, siguro lalakas pa loob dahil lalaki kita nila dahil lumalayo yung yung ah, legal products na pricing sa kanila. So sil- lalo silang lalakas.
Mm.
Kaya po, doon kami natatakot lang po sa baka hindi po naintindihan masyado yung ah, effect ng pagtaas ng natin ng ah, ng rates sa excise tax.
Mm-mm.
But we support the ano the the idea of uh, unified tax rate.
You support the the unitary.
The unified.
Okay.
Yes, yes.
And if if we ask you, uh, what is a a what do you think is the appropriate unified tax rate?
Uh, we were uh, uh, before we
Kanina I heard si Mister Chamsay at half ang kanyang nakikita.
yeah.
But in your in your opinion, just to just to enrich the record, ah, we're not saying naman na yun ang gagawin.
Yeah. Yes, uh,
I'm just we just want to capture the opinion of everyone.
yes po. Uh, that's what I did. I I talked to our members. I talked to industry players, mga stakeholders, and we came up with the yung thirty pesos per M L. That's why uh, as uh, as the as the head of the association, nung nakakita nung parang yun ang uh, naging ano namin, naging uh, parang uh, agreement with them, yung nagkakalapit lahat doon. So we we pruned it down. Lumabas thirty pesos per M L na baka mabuhay pa yung industry, yung compliant industry. So yun po ang pinopropose namin is thirty milliliters. Total po, kung pag-uusapan naman po yung parehas lang ng salt nic ngayon, ang sasabihin, ah, mas mababa sa salt nic ngayon ang, ang rate na thirty pesos per M L. Ah, hindi ho magandang ano yun, ah, parang ah, analogy, ano? Hindi, hindi ho magandang comparison yon dahil Wala nga hong collection ng B I R sa sa salt nic products. So we we cannot compare, it's not apples to apples. Parang hindi rin siya uh, comparable dahil zero nga ang collection ng ng uh, salt nic. So we have to we find the ano, yung parang uh, we have to strike a balance kung ano yung pinakamagandang rate na tutuloy ang industriya.